So yon, oo. Dito kami ngayon sa Isla Puting Bato, somewhere here sa amin. At uh, ngayon, naisipan natin mag, ano, no, magkaroon ng competition para sa mga bata. Uh, uh, unang game is itinatawag na Bring Me. Ayun, hanapin niyo yung asawa ko. Kung meron. <laughs> Hindi, ano pa, Bring Me. Ayan, Bring Me. So yon, uh, magsisimula tayo in the game. So yon, start na tayo ng Bring Me. Unang, unang Bring Me, Bring Me uh, chicken. Buhay. <laughs> Okay, ayun, ang Bring Me na to, explain ko lang yung mechanics, no? Bring Me is, um, each item na idadala niyo sa akin is amounting to one peso. Ayun. So, paramihan. Paramihan ng madadala. Excited na ba kayo mga kids? Alright. Masaya ba kayo? Alright, masaya daw sila kasi nga may pa-premyo, no? So, unang Bring Me. Bring Me dahon ng... Wala pa, wala pa masyadong mainit si Gabriel. Bring Me dahon ng kamuting kahoy. Alright. Okay, next game. Ay, next ano, Bring Me. Bring Me um wallet. Alright, so nanalo si Gabriel. Meron siyang one peso. Okay, next, next. Oh, alert, alert. Okay, apat ang contestant natin. So, sino na yung mga nalo? Si Gabriel tsaka si... Ah, Bring Me dahon ng kamote. Go! Kamote. Dahon ng kamote. Kamuting kahoy yan. Okay. Check natin, i-authenticate. Okay, dahon ng kamote. So sa mga ano nagadalan, so subscribe, comment, like, and share din the, ano, the video para meron tayong budget next time. So pagka may budget na tayo, five hundred na yan. Bring Me tubig. Ayun, sa mga nanonood, like and share the video. Alright, so tubig, very good. Uh, meron kang one peso. Uh, next game. Bring me bunga kang bayabas. Ano yan? Ano yan, Marin? May hawak ka na baga? Ano yan? <laughs> Alright, alright, pakita mo sa camera, Gab. <laughs> Orin, pakita mo bunga ng bayabas. Yan, oh. May hawak ka na sa ano eh, may hawak ka na sa kamay mo, naghahanap ka pa. <laughs> Alright, oo. Resume tayo, no, ng ating uh, Bring Me. Bring Me for ano to, no, mahirap kasi to hanapin. Bring Me for five peso. Ano ito yun, ha? five peso to, no? Bring Me uban. five peso uban. five peso uban. Op, sino na una? Pakita mo sa camera. Ayun. Back tayo sa peso, no? Or one peso dahon ng gumamela.
Alright. Ito, ah, uh, isang butil ng palay. Go. Isang pirasong butil ng palay. Isang piraso. Up! Okay. One peso. Ano bang Bicol kaya yan? Paroy pala, paroy. Oh, Sorry na, sorry na. Oh, please listen. At uh, medyo mahirap to. Dos pesos. Bring me tansan. Takop kang buti. Takop kang buti. Takop kang ano, uh, soft drinks. Ta yung takip ng ano, takip ng kahit ano. Yan ya. Plastic yan eh. Tansan eh, tansan. Oh, yan. Tansan. two pesos. two pesos. So, tansan is yung ano, no, uh, lata. Yung lata siya. Takip ng mga soft drinks natin usually. Next, ito, medyo mahirap to, no? tres pesos. Uh, laman ng kamuting kahoy. <laughs> tres pesos. Koto. tres pesos, koto. Koto, tres pesos. Wala na, galit-galit. Malalaman sa video kung sino yung may kuto. Okay, mahirap na yung kuto. Okay, oh, ito. tres pesos. Dahon ng kaimito. Ayun lang problema. Hanapin nyo na ako ng kaimito. Aputan nyo yung mga, ano, si Lola kung ano yung kaimito. Dahon ng kaimito. Pakita sa camera kung dahon niya ng kaimito yan. Okay. Oh, for one peso. Bring me lastiko. <laughs> Okay. one peso. Okay, we are back. Ayun. From this point forward, so medyo ano na, no, medyo mahal na. Malaki na ang mapapanalunan. Uh, ano na to, no, magagamit na dito yung pinag-aralan natin. Kaya importante mga bata, no, na mag-aral tayo para masagot natin yung mga tanong. five peso na po. Yan. Medyo mahirap natin ano, ang tanong. So yan, question number one for five peso. So unang magtaas ng kamay, siya ang unang makakasagot. Kamay sa baba. Kamay sa baba. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Okay. For five peso, mathematics. one eighty times five plus ten divided by three minus four. O sige. Mathematics. Kung si Juan, yan. Kung si Juan may sampulong mansanas, ayun. Tapos tigtao ni Juan si Dua kay lulo niya. Ulitin natin ang tanong, no? Kung si Juan uh, may limang mansanas, tapos si Dua na mansanas, tigtao niya sa lulo niya, Pira na lang ang tada ni Juan?
Lima, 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 lima. Tulo, tulo.
Oh, tolo. Tolo. Very good. Oh, for five peso. For five peso mga kaibigan, pesto ulit, kamay sa baba. Mathematics mga kaibigan, mathematics. Alright. Okay, mathematics, multiplication. Oh. Ay, multiplication, addition. Oh, addition na, addition to ha. So, plus. Okay. Ah, kung si Marima, ah, Marimar tuloy. Kung si Marin, ayan. Kung si Marin, um, seven years old, way back two thousand twenty-two, oo. Okay, kung si Marin, seven years old, way back two thousand twenty-two, pera ng edad niya ni Marin?
Eight, seven, nine,
Anong year na ngunyan?
seven, eight, seven.
twenty twenty-four. Perang taon na na ano, uh, nakalipas. So, final question of the day amounting to tumataginting na ten peso. Alright. So, yun nga po. So, na last na to. Uh, bring me. Okay. Ito na, makinig na kayong lahat. Bring me. Ito na, sasabihin ko na. Wala nang patumpik-tumpik pa. Bring me. Chupon. Chupon. ten peso, chupon. Ayun, nanalo na ng chupon. Tanggapin mo ang ten peso. So, natapos na po ang ating competition. Napakainit na competition sa Isla Puting Bato, mga kaibigan. At uh, hanggang sa susunod na video, and uh, thank you. And uh, uwi na ako.